Oh, andito po kami sa ilog. Kaway naman kayo. Ayan oh. Ayan, magkano po kami pangulam ulit. <laughs> Ayan, samahan niyo po kami. Ayan, mga nadagdagan po yung mga kasama namin ng pare ko. Ang kumpare ko yung ano, yung dala. Ito. Pare, pare, pare. Lapitan mo. Huwag ka sana lalayo masyado. Andyan, andyan kasi yung connection. Hmm. Ayan, pasar-pasar naman po ng ating live. Ayan oh. Nangingisda po kami ni pareng Emon. Eh, pare, tumalon yata. Ayan po, umiwas po yung isda.
Bato.
Ha?
Bato.
Bato? Bato po yun na. Ayan po, hahanap po kami ng ano, ng spot na maganda. Ayan, dito po kami dadaan sa Tumana. Ah, makikiraan po kami sa may may-ari ng Tumana.
Ano?
Ayan po, dito kami sa pinaghuhulihan namin, no.
Ano, laki pala pumupulak eh.
Pare, hagisan mo na pare. Ayan, dito kami.
Basta ikaw mag-awak ng isa.
Diyan na. Ayan pare, ah, ah, ayan na, hagisan mo na. Hagisan mo na. Ayan oh. Ano pare, naabutan? Ay, hindi naabutan. Baka meron dyan. Ay, meron ba? Ayan, meron pong nahuli.
Bato.
Ha?
Bato. <laughs>
Bato, ay, may nahuli po siyang bato. Baka meron, pare.
Hindi inabutan, kalaki nun eh.
Ah, gumuguhit, ano?
Saan ba?
Gumuguhit. Tama, pare.
Meron yata isa, ayun.
Meron, meron, pare. Meron, pare.
Wala pala.
Ha?
Wala. Bubog.
Ayan po, may nahuli siya po. Bubog na bote. Ayan, hanap lang po kami magandang pag-iitsa ng dala. Ayan, shoutout, shoutout po sa aming viewers. Ayan, magandang magandang hapon po. Dito po sa ilog. Ah, maghahanap po tayo ng pangulam. Sana may mahuli pare. Ha? Ayan, kinapya na po, kinapa na.
Kanina kadami kakapal eh.
Oo.
Uhaw na uhaw.
Wala na pare. Ayan po, meron ng huling isa oh. Oh, pakita mo. Ayan.
Ayan po, baby shark.
Ah, baby shirt oh, tilapiyang maliit. Ayan, pwede po yung pandaing.
Dito ba lalagay?
Ayan po, hindi lang nakakuha ng naghagis. Ayan po, kinakapa na. Pare, meron sana dinosaur.
Biglang lubog.
Oh, ayan, kinakapa po ng dalawa, ng magtito. Si Ian po, saka si paring Emon. Ayan, ah, mag-uumang ulit po kami ng pamante habang nandadala po. Ayan po yung dadala. Oh. Ayan, si Ian. Uh, umang po ulit namin dito sa pinag-umangan po namin kahapon na marami po kami nahuli.
Ayan po pala, may nahuli sa dala. Oh. Biya, kalaki.
Biya.
Ayan po. Oh.
Isang biya. Yun, no.
Ayan po, laki oh. Laki po ng biya oh.
Tapos ito, isang malaki, isang bao.
Saka ito po malaki, isang bao. Ayan po, biya, laki oh.
Tayo sa maba.
Ayan, inuumang po ulit ang pare ko yung pamante oh. Parang kahapon. Ayan, marami po kami nahuli kahapon dyan. Nagsabit po sa pamante. Ayan, sana po ulit, makajackpot po kayo ng pangulam ngayon hapunan. Ayan, tuwing hapon lang po kami nakapunta rito at mayroon po kami mga trabaho. Ayan, update ko na lang po kayo mamaya habang ano, papandawin. Ayan, malalim na po ron din. Ayan po. Ayan, oh, malalim na po. Oh. Malalim na po yan. Mamaya na lang po, update ko na lang po kayo pag uh, papandawin na po. Ayan po, inayos niya po para mamaya pag pinandaw, maganda po yung magiging huli. Ayan. At magdadala po kami para mamaya uh, papandawin na lang po namin. Meron. Ah.
Parang katulad na naman ng kahapon.
Parang kahapon, ayan. Ayan po yung magtito, nangangapa. Ayan, inahon niya po. Ano nahuli? Ano parang nahuli? Parang kahapon pa rin ah.
Malinis.
Ayan, malinis po ang ating lambat. Dala pala, dala. Ayan po, hinagis na ah. Ano kaya nahuli ni pare? Pare, malalim ba? May nagwawala. Ay, pare, ano yan? Ha? Nakaalis? Sayang. Ayan, nakaalis daw po yung isa. Ayan, oh. Sinisid na po ng pamangkin ni pare. Ayan, oh, nagbe-vertical pa po sa ilog, ah, sa ilalim ng tubig. Ano kaya kinakapa ni pare? Ayan po, sumisid na po. Oh. Ayan.
Nandiyan ako ka.
Alin.
Try to connecting. Reconnect.
Ano yan?
Walang signal.
Ayan, signal. Parang ito. Ayan, ano kaya nahuli ni pare? Oh.
Ano naman? Ganda ng butas eh.
Ayan, oh. Parang katulad kahapon ah. Nasa pamanti tayo, ano.
Dito, testing mga palano.
Mababit na pare. Taas mo pare. Ayan oh, laki oh.
Laki ng janitor oh.
Ayan po, laki pala oh. Oh, janitor. Taas mo pare. Ayan po, oh. Nagsabit po yung janitor oh.
Laki.
Ayan po. Ayan oh, super laki oh.
May, may pang isang ulam na.
Ayan oh. Kung niluluto ba lang dito sa amin yan, ubos na po yung janitor na yan.
Janitor.
Ayan po, laki oh. Ayan oh. Sobra. Sobra laki.
Ayan po, nahuli naman. Laki oh.
Ang janitor, oh.
Janitor, oh, laki. Sobra, nakakatakot oh.
Ang ihaw.
Pang-ihaw raw po, pang-ihaw.
Ka kakain ka.
Pang-ihaw.
Babaw lang boss eh, kaya pala. No?
Hmm. Ano ba, nahuli niyo? Meron pa pare?
Wala bang nagpaparamdam eh. Akin mo to. Ayan, siyempre.
Ayan po, nakahuli. Ayan, tilapia.
Oo nga, ano.
Ayan, may kasama, may kasama na po dyan, oh. Nakahuli ng tilapia.
Ayun, puro bunga nga ng tilapia. Ayun.
Ayan po, mayroon na siyang kasama. Oh. Uh, dalawa na sila, dalawa na. Pangpirito, ayan po, masarap yan, press na press, galing po sa ilog. Oh.
Live.
Ayan, meron po kami naispatan po ng mga tilapia. Punta namin.
Dito po kamo tayo sa Taiwan.
Ayan. <laughs>
Maraming tilapia.
Ayan, parang bunga nga oh.
Ayun, ayun. Ayan, dahan-dahan lang tayo, baka tayo madulas sa cellphone po natin, masisira. Wala pa to ba tayo pampalit? Pare, karami ro. Ano, ano, ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Mga shopis ko kaya yun?
Ah?
Mga shopis ko kaya? Wala, umalis na eh.
Ayun oh, pare dyan oh, dyan, dyan.
Dami, lalaki.
Pare dyan oh, dyan, dyan, dyan. Hagisan mo.
Wala ka pare, nakakalayo na.
Dyan oh.
Alayo na.
Lumayo na ba? Pare, dali, ayun na. Diyan mo na. Diyan mo na pare. Ayun oh, dami pare. Ayun, ayun oh. Ayun oh. Ayun pare, diyan mo. Diyan mo. Ayun oh. Ayun oh.
Ay, nakadami oh.
Ah, ayun karami yan.
Sukal. Sa kapal, sa sukal.
Ha?
Sa sukal, sa kapal.
Hindi ba nahuli?
Hindi nabutan.
Hindi nabutan, sayang.
Oh, kalinaw oh.
Hindi po inabutan, ang dami pong tilapia. Ayan po, hindi po inabutan yung isang kumpol na tilapia. Sayang, sayang. Sayang na pare, ano? Hindi inabutan.
Tayo, but.
Ayan o, mayroon na huling isa oh. Oh, kunin niyo, kunin niyo.
Ayun, sabi.
Ayan oh. Oh.
Eh, puro ganyan kalalaki yun.
Ganyan kalalaki, ano? Pang pirito na pare, ano? Press na press. May sumabit pa lang yung tilapia, ano? Wala natin, wala.
Tatlo na sila.
Ayan, tatlo, ano na po sila? Tatlo na sila, oh.
Trio.
Ayan, oh. Pakita mo, pakita mo.
Pinupuntahan niyo makapal eh.
Ayan po, oh, tatlo na sila, oh. Hiyagis mo na pare, ayan. Ayan, ang ganda ng bilog, oh. Kapa-kapa muna. Meron ba pare? Meron, angat mo nga. Ayan, oh, pare, oh. Hello kayo, no? Laki, oh. Pare, lapit pare, pare, pare. Lapit mo rito.
Tatlo.
Pare, lapit mo rito.
Tatlo po ha, I love you.
Ayan, oh, tatlo po, tatlo po yung nahuli, oh. Oh. Meron po pong naligaw na janitor, oh.
Janitor. Meron pang
Kunin mo isa-isa yan.
Ayan, oh.
Dukutin mo isa-isa, dapat ano.
Meron na po kami pangulam. Ayan, nagsabit po, oh. Nagsabit sa dala.
Apat na sila.
Ayan, oh. Hindi. Ilan ilan yung sumabit?
Tatlo.
Tatlo po yung sumabit na tilapia. Ayan, sa dala.
Dadagdagan may pandaing.
Hmm, nagdagan na po yung pandaing sa kapang perito na malutong, na malutong.
May sukang Paombong.
Isa, malaki-laki.
Hmm.
free janitor, oh.
Ayan po, ang laki, oh. Oh. Laki, oh. Pakita mo, pakita mo.
Meron janitor, oh.
Ayan po, oh. Gagawin ro, fishball po yan, fishball.
Fishball.
Ayan na po, hinagis na. Ayan, ang ganda ng bilog, oh. Ayan.
Bumilog.
Ayan, dahan-dahan lang po tayo, baka madapa. Hmm, palanas, baka meron pare dyan. Ayan po, may pamparito na naman po kami.
Perito.
Oh. Ayan, mga, pag naipon po, marami rin po yan.
Masarap na masarap. Masarap na masarap sa suka.
Masarap po yan sa may sasawa na suka, na may sili. Ayan pare, ayan. Ayan, oh, bilog na bilog po mga kapuso. Oh.
Mga kanguso, bilog na bilog.
Pare, meron ata pare. Oh, meron yata.
Isi, lapit ka ba?
Ha? Tingnan mo dyan. Ayun, oh, laki oh. Asan pare?
Janitor.
Asan, asan?
Eh.
Ayan po, laki oh. Janitor na naman, pang-fishball po oh. Ayan oh, laki. Oh, sobra. Kaya pala gumagalaw po. Ayan na. Oh.
Ano kung bilog?
Bilog ang mundo.
Eh, taba ng price eh.
Ayan, taba, taba mo na. Taba naman, baka makano.
Hindi natin gaano kalalim to. Eh, kalalim po.
Malalim ba pare? Ayun, si pare, ayun. Pare, ano, nalagay?
Saan, saan?
Meron? <laughs> Bakit mo, ayun oh. Ayan po, oh, laki oh. Oh. Ayan, laki po oh. Ayan oh, kita niyo, laki. Ayan po, ayan po.
Oh, yan.
Meron daw, meron daw.
Palakpakan.
Ayan oh.
Yan, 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 yan.
Ayan. Ayan na.
Ay, sa ilalim!
Ayan, sa lalim na oh.
Puta kayo na, hindi
<laughs> Ayan. Ano ba yan, oh? Ayan. Nakuha ba? Tinan ko na.
Biya yata eh.
Malaki.
Natatakot na baka ka.
Laki po ng biya, pare. Pakita pa pare. Ayan po, laki oh. Laki ng biya. Jackpot oh. Biya pa lang po yan oh. Pakita pa, pare. Pare.
Ah.
Ayan, laki po ng biya oh. <laughs> Oh. Ayan po sila oh. Oh, ayan oh. Oh, lalaki oh. Pare, malalim na yata pare. Malalim yun dyan.
Kakapa ko nga. Malalalim ko hindi.
Bigla ka na.
Itcha mo na pare, itcha mo na. Ayan na po. Ah, tapos, tapos po kakapain lang po yan. Hinahagisan po tapos kinakapalan po yung sadala.
Malalim yung
Ayan po, kalalim po. Ayan po, ganyan po kahirap mangisda. Ayan, dito sa probinsya.
Dito ah, malalim.
Ayan, lalim oh, lalim oh. Ayan po yung pare ko, ayun oh. Ayan oh. Ah. Ayan po, wala pong sumabit ngayon sa pamante. Ayan. Pero mamaya po ulit. Ah, hindi namin to ano, kukunin. Papandawin ulit po namin mamaya. Eh, sa pagdadala po, may nahuli kami. Ayan, pare, ayan oh. Bilog na bilog na naman.
Nakakatama kasi ano.
Pare, meron.
Pero ko na putang ina. Tutulungin kita dyan.
Doon, dala kami dyan no, no?
Wala.
Dito, burase.
Pare, pare. Ayan, oh. Ayan, lalapitan ko po, lalapitan ko.
Sana nga.
Ayan, marami pong laman daw. Oh. <laughs> Ay. Ano ba ito?
Sabi kami naman tilapia pare.
Tilapia, tilapia.
Dami.
Ay, marami ng tilapia. <laughs> Ayan po, marami pa raw laman.
Ano na ba?
Dali. <laughs> Ayan. Marami pa raw laman. Pare. Ayun. Ayun, oh. Ayun, nagsabit, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, nagsabit po yung tilapia, oh. Ayun, doon, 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 doon. Doon, doon, doon tayo, doon tayo. Ayan po, oh, jackpot po, oh. Ayun, nagsabit po yung tilapia sa dala.
Hmm.
Ayan, <laughs> ayan, oh, jackpot, oh. Pakita, pakita.
Ayan,
Ayan po, nag-jackpot, oh.
ayun natin malaki.
Ayun, oh. <laughs> Nagsabit po. Ayun, ang lalaki. Ayun, oh. Ayan po, oh. Oh, nagsabit, oh. Ayun, nagsabit po sa dala. Jackpot. <laughs> Ayun, jackpot. Ayan, jackpot, oh. Ayan, oh. Ayan po yung huli namin, oh. Boy, pakita mo na. Boy, pakita mo na. Ayan, ayan po, karami na, oh.
Ito pa isa.
Nagsabit, oh. Ayan po, jackpot sa dala, oh. <laughs> Ang dami. Ayan, pare. Ayan, guys. Ayan.
Inabutan.
Ah, hindi nabutan na naman.
Inabutan. Ayaw, inabutan.
<laughs> Ayan, oh. Ayan. Pangulam ka na naman. Oh. <laughs> Ayan, oh. Pangulam na naman.
Okay.
Ayan pa po, oh. Ayan pa, oh. Pampirito ka ngayon.
Dire-diretso yung kanila.
Ayan po, may biya pa pala. Pakita mo. Ah.
Ito, biya, oh.
Kagat.
Ayan, may biya pa po lang nakasabit. Hindi napansin, ah.
Nakakaga. Kakulay kasi eh.
Ayan, oh. May biya pa, oh. Laki na rin, ano?
Oh.
Ayan, oh, laki ng biya, oh. <laughs> Ayun, oh.
Nye.
Di, hagis, pare. Ayun, oh. Shoot. Ano, pare, may laman. Meron sana ang laman.
Parang meron.
Parang meron daw po. Ayun, ano. Oh, malaki pare.
Ay, may tilapia oh, dalawa.
Meron.
Ayun oh, dalawang tilapia oh.
Ayun, may sumabit ng tilapia sa janitor, oh. Pakita mo janitor, oh.
Wala.
Yan po, ang laki na huli ng pare ko, oh.
Ganun himay mo kasi, himay mo kasi, tapatan mo kasi, bito.
Oh. Ayun, ang laki, oh. Oh.
Bitaw mo kasi, ano, ganyan.
Ah, laki, oh.
Bitit, binitaw mo yung tilapia eh. Ganito kasi oh.
Ayun, oh.
Isa pa isa.
Meron pa, meron pa, meron pa. Ayun pa, ayun pa. Sumabit. Ayun, oh, sarap na to pare, oh. Ayan, press na press mo ang isda namin sa ilog, oh.
Na, hagis mo na, hagis. Ayun, oh, bilog na bilog.
Sunod, baka biglang lalim dyan eh.
Meron yan, meron pare. Ayun, oh. Nahuli. Ayan po, isang hagis na lang po. Uwi na kami. Tapos papandawin na namin po yung pamante. Ayan, madilim, medyo dilim, madilim, dilim na po eh. Hagis muna pare. Ayan, last na hagis na po yan. Ayan po, oh. Oh, pakita mo muna, pakita mo muna.
Oh, biya, oh.
Ayan, oh, mga biya, oh. Ayan po, oh. Ito po, biya, oh. Ayan, oh. Biya, oh. Ayan, last na po na yan. Tapos papandawin na namin po yung, ano, yung pante.
Panty.
Ayan po, nakalusot po yung isa. <laughs> Kalaki sana. Ayan, papandawin na yung ano. Aahon na po yung pamante. Sa dala po, naka-jackpot po kami pangulam. Yung isa po, nakawala. Isa lang po yung huli, nakawala pa, nakawala pa. Meron ba yan? Ay, sandali. Ayan po, meron isa, oh. Kanduli nga lang po yung sumabit sa pante. Yung isa po, nakawala kanina ang pag-angat po ng pare ko. Ayan, hanggang dito lang po aming video. Ito po, oh. Ayan, jackpot po kami sa dala. Ayan po, oh. Ang dami na po yan. Biya po sa katilapia ang nahuli namin sa dala. Kaya sa pamantinan po, yung kanduli. Ayan, hanggang dito lang po. Salamat po. God bless. Pasira mo po ng aming ano. Oh. Oh, oh. Ayan po. Ito po mga kasama ko pare.
Salamat po sa mga nanonood.
Ayan, salamat daw po. God bless.